Tiklop si Kimmy matapos ibuking ni Darren Espanto habang nasa kalagitnaan ng Showtime Live. Ang lakas mang asar ng aktres, ngunit kapag bumanat si Bestie Darren, matatahimik din talaga. Alam natin na trending ngayon ang bagong love team ni Darren Espanto at Jackie. Todo pang-aasar ang ginawa ni Kimmy. Ngunit si Bestie Darren ay hindi nagpatalo. Isang Paulo Avelino lang pala ang makakapagpatiklop sa kanya. Habay na habay ang kukulit talaga ng mga Showtime hosts. Ayon nga sa mga komento, yes, napanood namin yan kanina. Itong si Kimmy, sinabi niya kay Darren, akala na daw ay undas ngayon. Pero parang pagkabuhay na. Namutla si Kimmy at natawa na lang matapos siyang patulan ni Bestie about kay Paulo Avelino. Tas ginatungan pa ni Meme Vice. Ang ending, siya ang na-hot seat. Ayon pa sa isang komento, tatahol na naman ang mga bashers niya. Kasi panay Paulo Avelino ang bukang bibig ng mga Showtime host. Ayaw na ayaw pa naman ng mga haters ay pinagtatambal ang KimPau. Hindi ko alam kung ano ang ginawa sa kanila ni Kimmy para panghimasukan ang love life niya. Spread love lang at iwasan ang pagiging inggit sa KimPau. Mas masaya kapag susuporta na lang at iwasan ang mga hate comment. Maaari kasing bumalik din sa kanila ang mga masasakit na salita na binibitawan. Anong senyorito?